Magandang umaga po sa lahat. Dito na po tayo sa Mga Awit 77:7. Ito, mga kaibigan, Mga Awit 77:7. Welcome po kayo sa ating gawain at maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa lahat-lahat. No? Kay Ma'am and Sir, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. So ngayon, mga kaibigan, akin pong babasahin ko po dito sa 77:7. Ah? So babasahin ko po, mga kaibigan. Ito po ang nakasulat po rito ay, "Ako baga, Panginooy, lubusan mong itatakwil. Di mo ba ibabalik sa akin ang iyong pagtingin?" So dito, mga kaibigan, no, yung parang pag walang mag-augment, walang mag-reinforce, parang bibitiw na ang mga nakaranas na tao dito. Kaya kailangan natin ang tinatawag na parang group, no? Di ba, may mga, ngayon mayroon ng mga tinatawag natin na grupo ng mga kababaihan, no? Sa mga churches, grupo ng mga kalalakihan, grupo ng kabataan, no? So kaya para mayroong maggabay, no? So dahil ako baga, Panginooy, lubusan mong itatakwil. Di mo na ba ibabalik sa akin ang iyong paningin? So yan parang ano siya, no? Nawala na talaga ng pag-asa. Subalit, mga kaibigan, no? Pag mayroong tinatawag na augmentation, dahil alalahanin natin na minsan nakalimot tayo, subalit ipaalaala po sa atin, no? So, halimbawa, nawalan tayo ng pera, no? Mayroong mag-share sa atin na sa Philippians 4:19, "And my God shall supply all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus." So dito, hindi tayo ngayon mawala ng pag-asa, no? Magulat na lang tayo, mayroong tutulong sa atin, mayroong gagabay sa atin, no? So, yan po, mga kaibigan, na ating dapat alalahanin, no? So, yan, no? Ako baga, Panginoon, lubusan mong itatakwil. Di mo ba ibabalik sa akin ang iyong pagtingin? Napakaganda ng mga. Subalit, mga kaibigan, tandaan natin, ang sabi ng ating Panginoon, hindi kita iiwan, hindi kita itatakwil. No? Kaya yan. So, manalangin na po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa iyong salita. Maraming salamat po, Lord, sa iyong pagpapala. Lord, maraming salamat. Sa aming dakilang Ama, ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, dinadalangin po namin ito sa matamis na pangalan ng anak na si Jesus na aming Panginoon Tagapagligtas. Amen and amen. Sa muli, magandang umaga.